Hello? Kumusta kayo dyan? Mga kaigsuonan ko. Kapatid. Ito pong vlog na ito ay continuation po ito, part 2 po ito ng aking topic na last kong ipinost na ang mga kasalanan ng sangkatauhan, pagsamba sa mga imahen at mga rebulto. So, pagpapatuloy ko ang topic na yon kasi po, kinat ko iyon kasi mahaba-haba talaga ang topic na iyon dito ito matatagpuan sa Roma chapter 1 verse 18 to 32. Pinag-uusapan dito yung mga kasalanan ng sangkatauhan. So naitalakay ko na noong una kong vlog ang about dito. Ito po ay ang continuation. So babasahin ko itong verse Roma 1 verse 25. Chapter 1 verse 25. Ang katotohanan tungkol sa Diyos ay tinalikuran at pinalitan nila ng kasinungalingan. Sinamba nila at pinaglingkuran ang mga nilikha sa halip na ang lumikha na siyang dapat papurihan magpakailanman. Yan po, dyan po ako natapos sa una kong vlog. So, continue tayo. Ito na po yung continuation sa part 2. Verse 26. Dahil dito'y hinayaan sila ng Diyos sa mahahalay na pagnanasa. Ayaw nang makipagtalik ng babae sa lalaki at sa halip ay sa kapwa babae sila nakikipag-ugnayan. Verse 27. Ganoon din ang mga lalaki. Ayaw na nilang makipagtalik sa mga babae at sa kanilang kapwa lalaki na sila nahuhumaling. So, ginagawa nila ang mga kasuklam-suklam na bagay, kaya't sila'y paparusahan ng nararapat na sa kanilang masasamang gawa.
Verse 28, dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan sila ng Diyos sa masasamang pag-iisip at sa mga gawaing kasuklam-suklam. Verse 29, naging alipin sila ng lahat ng uri ng kasamaan, kabuktutan, kasakiman, masasamang isip, pagkainggit, pagpatay, pagtatalo, pandaraya at masasamang hangarin. Sila'y naging mahihilig sa chismis. Verse 30, mapanirang puri, nasusuklam sa Diyos, walang pakundangan, mapagmataas, mayayabang, mapagkatha ng kasamaan, at suwail sa magulang. Verse 31, sila'y naging mga hangal, mga taksil, mga walang puso, at di marunong lumingap sa kapwa. Verse 32, last verse. Nalalaman nila ang utos ng Diyos na dapat mamatay ang mga gumagawa nito. Ngunit patuloy sila sa paggawa nito at natutuwa pang makita na ang iba ay gumagawa rin ng ganoon. So yan po ang binasa ko na sinasabi dito sa Roma 1 verse 18 to 32, ang mga kasalanan ng sangkatauhan. So dito sa review lang tayo sa aking topic noong una, kapatid. So imbis na ang tunay, sabi dito sa aking binasa sa verse 25, ang katotohanan tungkol sa Diyos ay tinalikuran at pinalitan nilang kasinungalingan. So, ayan. Yung ay yung mga pinapakita dito sa Biblia, mga kapatid, na yung mga taong tumatalikod sa katotohanan, ayan po ang mga ginagawa. Kaya nagkakasala sila. So, ito nga, binasa ko na dito ang mga binanggit dito isa-isa, mga kapatid, ang kasalanan ng mga taong ayaw sa katotohanan. So, ayan. Kaya, ano ang nangyayari sa mga taong ayaw sa katotohanan at lumalayo sa Diyos? So, ayan. Makikita dito na binabanggit dito, mga kapatid, na ang mga gawa ng taong wala sa kanila ang katotohanan sa kanilang mga buhay, sa kanilang mga puso, ay ito.
So, kaya pala ganoon na lang sila, ang paggawa nila ng kasamaan ay patuloy at parang walang pagsisisi sa kanilang mga buhay, sa mga puso nila. So, sa verse 26, ito na po. Dahil dito'y hinayaan sila ng Diyos sa mahalay na pagnanasa. Ayaw ng... So, kaya pala nagpapatuloy na sila sa pagkakasala. Parang kung ginagawa nila ang mga ganyan, parang wala lang sa kanila, parang hindi sila nakukonsensya sa paggawa ng mga kasalanan. Kasi nga, paulit-ulit na ginagawa. Yan o, binanggit dito ang mga ginagawa ng mga taong walang tunay na pagkakilala sa Diyos. So, ayaw nang makipagtalik ng babae sa lalaki. At sa halip ay sa kapwa babae sila nakikipag-ugnayan. Ayan, yun palang mga tumalikod sa katotohanan, ayaw makinig ng salita ng Diyos. Ayan, binanggit dito na yung mga babae ayaw na makipagtalik sa kapwa niya babae, kundi sa lalaki, kundi gusto niya sa kapwa na babae. Ayan na. So, ganoon din ang mga lalaki. Ayaw na nilang makipagtalik sa babae at sa kanilang kapwa lalaki sila na humaling. Yung mga lalaki naman, ayaw na naman nila sa mga babae, kundi sa kapwa na nila lalaki naman sila nakikipag-ugnayan, nakikipagtalik. So ano yung ibig sabihin dyan? Yan po ang karamihan. So, sigurado magagalit ka nito, kapatid, kung ikaw ay gumagawa ng ganito. Pero bago ka magalit sa akin, suriin mo muna ang Biblia. Kung magalit ka sa akin, ibig sabihin, nagalit ka sa Diyos. Nagagalit ka sa Diyos. Kasi nga, dito ko to binasa sa Bible. So, kung isinishare ko na mali pala ang kabaklaan, o mali pala ang makipagtalik ang lalaki sa kapwa lalaki, sabi ng Biblia, yan ang kasalanan ng tao. Ang babae naman, makipagtalik sa kapwa niya babae ay kasalanan yan lahat, kapatid. So, hindi pwedeng sabihin na tama yan. Kasi nga, sabi ng Biblia, kasalanan yan sa Diyos. Verse, sabi pa dito, Yan palang mga ginagawa ng yung nakikipag ugnayan sa babae to babae, lalaki to lalaki, imbes na dapat lalaki to babae, babae to lalaki. Yan pala ang ganyan, ginagawa nila ang mga kasuklam-suklam na bagay, kaya't sila'y paparusahan ng nararapat sa kanilang masasamang gawa. Kapatid, kung ganyan po ang ginagawa mo ngayon, ikaw na nanonood ngayon, yan po ay sinasabi sa Biblia na kasuklam-suklam sa harapan ng Diyos. Ano po? Sabi ng Biblia, ginagawa nila ang kasuklam-suklam. So, at hindi lang yan, sabi pa dito, kaya't sila'y paparusahan ng nararapat sa kanilang masamang gawa. May parusa dyan, kapatid, ang Diyos kapag hindi mo binago yung pamumuhay mo ngayon na ganyan. So, habang maaga pa, kapatid, baguhin mo na ang ganyan na buhay. Kasi nga, correction is a blessing. Kaya, sinishare ko ito sa iyo, kapatid, para makorek ang iyong mga maling ginagawa ngayon. So, dahil ayaw ng Diyos na ikaw ay mapahamak, na ang tao ay mapahamak. Hindi kalooban ng Diyos na ang tao ay mamatay na mapupunta lang sa kapahamakan doon sa impyerno. Kasi nga, ang Diyos ay mapagmahal na Diyos. Hanggat maaari, pina-alalahanan tayo ng Diyos. Lahat tayo, pinaalalahanan tayo ng Diyos na magbalik loob sa Kanya, gumawa ng naaayon sa Kanyang kalooban. So para hindi tayo mapahamak doon sa impyerno. Kaya kung gagawin mo ngayon ang tama na desisyon na naayon sa kalooban ng Diyos, ikaw po ay mawawala, hindi ka makakapunta doon sa katakot-takot na impyerno na para sa kay Satanas at sa kanyang mga kampon. Kung may taong gustong sumunod sa mga ginagawa ni Satanas at ng kanyang mga kampon, eh, masasama doon. Kaya nga, kapatid, kung gusto mong masama tayo, masama ka sa kaharian ng Diyos, makinig po kayo sa kanyang salita. At ito po ang daan tungo sa magandang buhay, tungo sa buhay na walang hanggan kasama ng Diyos. Ayaw mo bang makasama ang Diyos, kapatid? Sino ba naman ang ayaw makasama ang Diyos? So, gusto natin ng kapayapaan, gusto natin ng langit, gusto natin ng hindi tayo nakakaranas ng hirap. Kapatid, Ang tunay na kapayapaan, ang tunay na kapahingahan ay tanging sa Diyos mo lamang matatagpuan. Kay Jesus mo lamang matatagpuan ang pag-asa. So, sa verse 28, ipagpatuloy ko. Saya pa dito, dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan sila ng Diyos sa masasamang pag-iisip at sa mga gawaing kasuklam-suklam. So, kapatid, yung mga tao palang ayaw talaga makinig sa salita ng Diyos, katulad nito, na may mga taong sana naman makinig kayo sa salita ng Diyos. So, kasi nga, pag ang tao ay ayaw talagang kumilala sa Diyos at hindi nakikinig sa kanyang mga salita na nasusulat dito sa Biblia, so, hahayaan na lang sila ng Diyos sa kanilang mga ginagawa. Kasi ayaw, matigas kasi ang, kung may matigas ang mga ulo, ayaw makinig. So, hindi naman namimilit ang Diyos sa kaligtasan. Pero hanggat maaari, gusto ng Diyos talaga na ang tao ay maligtas dahil mahal na mahal niya ang tao. Kaso nga, pumapasok dito ang free choice, free will. Kumbaga, may kalayaan tayo sa pagpili. Kung pipiliin mo yung tama, kung pipiliin mo si Lord, eh langit ka pupunta. Eh, pero kung pipiliin mo ang masama, ayaw mong magbalik loob sa Diyos, eh alam mo na ang pupuntahan ng mga masasama doon sa lake of fire forever. Kung may langit na ipinangako ang Diyos na forever, mayroon ding impyerno, kapahamakan para sa mga taong ayaw magbalik loob sa Diyos at kumilala sa tunay na Diyos. So, verse 29, naging alipin sila ng lahat ng uri ng kasamaan, kabuktutan, kasakiman, masasamang isip, pagkainggit, pagpatay, pagtatalo, pandaraya, at masasamang hangarin. Sila'y naging mahilig sa chismis. So, kapatid, sinasabi pala sa Biblia, ito, sinasabi dito sa Biblia, hindi ito aking gawa-gawa lamang, kundi sabi dito sa Bible na yung mga tao palang ganito, alipin ito sa kasalanan, lahat ng uri ng kasamaan, mga gumagawa nito, ito, sa mga taong may kasamaan, lahat ng uri ng kasamaan, no? Kabuktutan, kasakiman, masasamang isip, pagkainggit. So yung mga sakim pala, kapatid, kasalanan yan. Ayaw niyan ng Diyos sa mga sakim na tao.
Masasamang isip. Yan. Grabe, makakakita lang ng mga ano dyan sa internet at saka sa actual. Eh, iba-iba na ang iniisip. So, ayaw ng Diyos ng mga taong masasama lagi ang iniisip. Pagkainggit. So, ayaw din ng Diyos, kapatid, na palagi tayong mainggit tayo sa ating kapwa. Pagpatay, yan po. Ayaw talaga ng Diyos ang mga mamamatay tao. So, pagtatalo, pandaraya. Ang pagtatalo, yan mga pag-aaway-away na yan. Ayaw din yan ng Diyos, kasalanan yan. Pandaraya, yon, mga mandaraya dyan. At masasamang hangarin. So, sila'y naging mahilig sa chismis yan, kapatid. Itong mga marites na ito, talagang nasa Biblia na ito. Ayaw ng Diyos sa mga mahilig sa chismis. So, mapanirang puri, yan. Mapanirang puri, alam niyo yan kung sino-sino dyan. Nasusuklam sa Diyos. Yan ang pinaka grabe. Yung masuklam na ang tao sa Diyos. Napakahirap niyan. So, malaking kasalanan yan sa ating Diyos na buhay. Walang pakundangan. So, walang pakundangan, no? Mapagmataas, yon, hambugiro, boastful. So, ayaw ng Diyos ng mga taong hambog. Mayayabang, ayan. So, yung mga pagmataas, kasama yung mga ma-pride dyan. Oh, mayayabang, yan. Mga hambog. So, boastful. O sa ano pa. Mapagkatha ng kasamaan yan. Mapagkatha ng masama ng kasamaan, oh. Nagpaplano ng mga masasama, oh. Ayan, kapwa, bibintangan. Yan, kinakathaan ng mga at suwail sa magulang, kapatid. Sabi dito, yung mga suwail sa magulang, kasalanan yan. Kaya nga, kung suwail ka ngayon, kung mga ginagawa mo itong mga ganitong nababanggit dito sa Bible, kapatid, sana naman iwasan mo na po iyan. So, kasi kasalanan yan sa Diyos. At kapahamakan ang dulot niyan kapag hindi mo baguhin yung ugali mo ngayon, yung pamumuhay mo ngayon. So, verse 31, sila'y naging mga hangal. So, mga hangal ang mga taong gumagawa ng ganoon. So, mga taksil. So, mga taksil, oh. Gaganahan ka bang sabihan ka ng taksil? Mga walang puso, oh. Masisiyahan ka ba pag sabihan ka ng salita ng Diyos na walang puso? At di marunong lumingap sa kapwa, oh. Hindi marunong lumingap sa kapwa.
Nalalaman nila ang utos ng Diyos na dapat mamatay ang mga gumagawa nito. Ngunit patuloy sila sa paggawa nito at natutuwa pang makita na ang iba ay gumagawa rin ng ganoon. Kapatid, sinasabi dito sa Bible, ang mga tao, kahit na alam na nilang kasalanan ito sa Diyos, so alam nilang ang katumbas ng kasalanan ng mga ginagawa na ito is kamatayan, hindi lang kamatayan physical, kundi kamatayan spiritual, eternal separation from God, eternal death doon sa hell. So, sa impyerno, kapatid. So, ibabanggit ko lang ulit, kapatid, baka andito ka pa sa mga gawain ito. Pinaalalahanan ka ng Diyos sa kanyang salita at ako'y ginamit lang na magbahagi sa iyo ngayon na huwag mo naman sanang ipagpatuloy ang mga ganitong mga masasamang gawain, kapatid. Sana matauhan ka na, matauhan na tayong lahat dito sa mga salita ng Diyos. So, baguhin na natin itong mga ganitong pag-uugali at magbalik loob ka na sa Diyos, kapatid. Manampalataya ka kay Jesus. Tanggapin mo siya bilang iyong Diyos at tagapagligtas. So, repent, kapatid, at hindi pa huli ang lahat, kapatid. Tatanggapin ka ng Diyos kahit anuman ang iyong kasalanang nagawa. Kapag ikaw ay magpakumbaba sa Kanya at magsisi sa iyong mga ginawang kasalanan at tanggapin mo si Jesus bilang iyong Diyos at manampalataya ka sa Kanya bilang iyong Diyos at tagapagligtas, at ikaw nga ay makakatagpo ng kaligtasan ng iyong buhay, ng iyong kaluluwa, at makakamtan mo ang kaligayahan na hindi kayang maunawaan ng tao. Peace that surpasses all understanding. Grabe, kapatid, kapag nagdesisyon ka na tanggapin si Jesus at manampalataya ka sa kanyang ginawa doon sa cross, na siya ay namatay at nagbayad sa lahat ng kasalanan mo at sa akin, sa lahat ng tao sa sanlibutan ito. Manampalataya ka kay Jesus at tanggapin mo siya at ikaw ay maliligtas at Hindi lang yan, habang ikaw ay nabubuhay dito sa mundo, mayroon kang contentment and satisfaction kapag mayroon kang Jesus sa iyong puso. So, ayan po ang mai-assure ko sa iyo, kapatid, na nakikinig ngayon sa aking isinishare na salita ng Diyos dito sa Roma chapter 1 verse 18 to 32, na talagang sa Panginoon mayroon kang contentment and satisfaction kapag si Jesus ay nasa iyong puso. Kaya kapatid, huwag mo nang patagalin pa at tanggapin mo siya sa iyong buhay. Ayan, may mga video po ako dyan na una kong na-vlog. Sana po panoorin kang sumabay dyan at gawin mong personal prayer. Ayan. Panghuli, ang mga binabanggit dito na mga kasalanan ng sangkatauhan, sana po huwag kang magalit sa akin, kapatid, sa aking sinishare. Magpakumbaba ka lang, kapatid, sa harapan ng Diyos at ikaw ay patatawarin ng Diyos. At matatamo mo ang kaligayahan sa buhay. So, kung narito ka pa, ito pa, mayroon ka pang ginagawa na ganito, sana po iwasan mo na ito. Magbalik ka na. Magbalik loob ka na sa Diyos, kapatid. Please. Kasi mayroong napakapambihirang plano ang Diyos sa buhay mo. Kailangan mo lang magdesisyon ngayon, kapatid, na manampalataya sa Kanya at tanggapin siya. At sa ganon, ang mga plano ng Diyos sa buhay mo ay magagawa niya. Sa Jeremiah 29 verse 11 sabi niya, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future." So kapatid, kung may maganda kang plano sa buhay mo, si Lord may mas napakagandang plano sa buhay mo at sa buhay ko, sa lahat ng tao, kapag ikaw ay kumilala sa kay Jesus. Yan lang po. Sabi pa sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life." Yan lang po. Tandaan mo sana yan, kapatid. And i-review ko dito na ayan, no? Yung mga sinasabi dito, pagsamba sa mga larawan, ayan, mga imbes na ang sambahin mo ay ang Diyos, kung Sinamba ang mga ginawa lamang ng Diyos na mga imahe na yan. So, kasalanan niya sa Diyos, kapatid. At ito, yung lalaki nakikipagtalik sa kapwa niya lalaki, kasalanan niya, mga kapatid. Yung babae nakikipagtalik sa kapwa niya babae, kasalanan yan. Ayan. Yung mga iniisip mong mga masama, kung may iniisip ka mga yung mga masama, iwasan mo yan, kapatid. I-surrender mo yan sa Panginoon na alisin sa iyo ang isipan na ganyan. So, mga gawaing kasuklam-suklam. Marami ang mga gawaing kasuklam-suklam, mga kapatid, na hindi gusto ng Diyos na gawin natin na tao. Kabuktutan, kasakiman, masasamang isip, pagkainggit, pagpatay, pagtatalo, pandaraya, masasamang hangarin, mahihilig sa chismis, mapanirang puri, nasusuklam sa Diyos, walang pakundangan, mapagmataas, mayayabang, mapagkatha ng masama, at suwail sa magulang. Mga gumagawa niyan, sinasabi ng Biblia, sila ay mga hangal, mga taksil, mga walang puso, at di marunong lumingap sa kapwa. Mga gumagawa ng mga binasa ko na kasalanan na yun. At yun ay alam na ng Diyos na alam na nila ang katotohanan, pero ayaw lang nila makinig. Sabi doon sa last verse is, last na lang ito, kapatid, nalalaman nila ang utos ng Diyos na dapat mamatay ang mga gumagawa nito, ngunit patuloy sila sa paggawa nito at natutuwa pang makita na ang iba ay gumagawa rin ng ganoon. So, sana kapatid, kung may mga kasalanan man dyan, ay yung mga ginagawa, huwag kang matuwa kasi galit ang Diyos sa mga ganyan. Sa halip, ang gawin mo, kapatid, ay magpakumbaba sa harapan ng Diyos, magrepent at iwasan ang pagkakasala. Hindi naman talaga ma-perfect na dito sa mundo, kapatid, hindi tayo magkasala. Pero ang kagandahan lang kapag ikaw ay may Jesus sa iyong puso, magkasala ka man, ikaw ay hindi nagpapatuloy sa ganyang pagkakasala. Pilit mong iniiwasan ang kasalanan. Kasi nga, ang Diyos ay banal. Hindi pwedeng ang mga anak ng Diyos ay magpapatuloy sa pagkakasala. Kasi nga, banal ang ating Diyos na ating pinanampalatayanan at tinanggap sa ating mga puso. Kaya hindi talaga pwedeng ang anak ng Diyos ay patuloy sa paggawa ng kasalanan. Ang mga anak lamang ng dyablo ang nagpapatuloy sa pagkakasala. Kaya huwag mo sanang pangarapin na maging anak ka ng dyablo, kapatid. Pangarapin mo at i-desire mo sa puso mo na maging anak ka ng Diyos. So, kapatid, salamat sa iyong panonood. Sana po huwag mo itong kalimutang i-subscribe itong aking YouTube channel para po marami pa ang makapanood nito. Kasi nga, ang like mo dito, ang reaction mo dito, at ang pag-share mo ng aking mga video at pag-subscribe is isang tulong mo ito, kapatid, para marami pa ang makakapanood ng video kong ito. Kasi nga, sinasuggest ito ng YouTube kapag mayroong nakakabase kasi sa YouTube kung marami ang nagre-react, nagla-like sa aking mga video, sa mga video ng mga nagba-vlog. Kasi dito po, ang YouTube dito ang nag-share sa ibang mga users ng YouTube na makapanood. So, sana po suportahan mo po itong aking hangarin na magbahagi ng salita ng Diyos. At ito po ay ginagawa mo hindi sa akin, kundi sa Diyos. Salamat, kapatid, sa iyong panonood. God bless you. Bye-bye.